Dahil po dyan, mapalad po natin, tayo ngayon makakapanayam po natin ang amaw ng uh, munisipyo o ng, uh, ng Noveleta na si Mayor Dino Chua. Siya po ang alkalde ng Noveleta, Cavite. Mayor Dino Chua, magandang hapon po at salamat sa pagtanggap po ng tawag uh, ng uh, i, ano, Abante Ireklamo Mo program dito po sa Abante Radyo. Mayor Dino Chua, good afternoon, sir.
Yes po, magandang magandang hapon po sa lahat na nakikinig sa Abante Radyo. Salamat po.
Kumusta po ang inyong bayan ngayon uh, at lalong-lalo na yung mga mangingisda na naapektuhan ng oil spill? Mayor Dino,
Yun nga po, no, uh, sir, medyo uh, malaking problema po ito ang aming kinakaharap dahil nga katatapos lang po nung ating uh, uh, pagsalanta ng Bagyong Carina at uh, marami din pong nasalanta tayo mga kababayan, lalo-lalo po yung mga fishermen natin na hindi po makalaot nung panahon ng isang linggong bagyo at habagat, no? At ito naman po ang uh, dumapo sa ating ngayong problema, isang mas mabigat dahil yung oil spill po na nagbabadya na dito po ay uh, abutin ang uh, baybaying dagat ng Cavite ay nagdeklara na po ng no fishing zone ang ating butihing gobernador Jonvic Remulla, kung kaya't bawal na bawal na po ang manghuli ng isda o anumang lamang dagat at uh, mawawalan po ng kabuhayan ang aming mga kababayan dito.
ilan pong mga mangingisda ang atin pong uh, tinutukoy dito, Mayor, na maapektuhan dyan sa nagbabadyaho naman na oil spill uh, leakage na maapektuhan ng inyong lugar at na nagresulta sa deklarasyon ng state of calamity ng lalawigan? Mga ilang mangingisda po yan sa Noveleta, Mayor?
Uh, dito lang po, dito lang po sa munisipyo ng Noveleta, sa aming bayan lamang po, more or less nasa mga two thousand na po na mangingisda po yan. Kung pag-uusapan po natin ang buong Cavite Province, sa mga twenty-five thousand po ang kabuuan, no? So dito lamang po sa aming lugar, almost uh, more or less mga two thousand na mangingisda. Kung kaya po kaninang umaga nga, ay aga-agaran naman po tayo namigay ng, uh, ng relief goods kung saan po ay pauna pa lamang po ito. Nagpadala din po ang uh, provincial government of Cavite ng uh, mga relief goods ito para sa ating mangingisda. At uh, tayo naman po by next week ay uh, magbibigay din ng uh, cash assistance. At uh, every week po kasi ang plano namin, no? Kasi tinatansya po namin, pinaghahandaan namin na baka abuti pa ng isang buwan ito or four weeks, no?
Aha.
Kasi sabi po ng uh, Philippine Coast Guard, uh, it will take them one week para ayusin daw yung mga valve na pinapagawa nila, and then another one week for the installation. Eh kung magkaroon pa po ng some delays, baka mga three weeks yan or four weeks. So naghahanda po kami na for one month, dapat eh walang patid na mabigyan po natin ng uh, tulong itong mga kababayan natin sa tabing dagat.
Mm.
Kaya every week po, mamimigay po kami ng relief goods o kaya cash assistance hanggang matapos po ito.
Ano-ano po bang mga isda ang nahuhuli dyan? Sapagkat eh, kaya baybayin nun ninyo, Noveleta, katabi nyo Rosario, katabi nyo ang Kawit, katabi nyo ang Tanza, pa, mataas.
Opo, opo. Ano po ito eh, uh, Manila Bay po ito eh, Manila Bay.
Na, oo nga, oo, hanggang doon sa may Ternate.
So meron po kasi kaming, uh, yes, tama po. Ang uh, munisipyo po ng Noveleta ay meron po kaming fish port dito. At ganun din po ang uh, Tanza at ang Rosario at ang Cavite City. May kanya-kanya po kaming fish port dito kung saan po ay uh, nagiging bagsakan ito ng isda ng mga ating uh, mangingisda dyan.
Mm.
At dito rin po bumibili yung mga taong bayan. Pero dahil nga po sa deklarasyon, no, ng uh, no fishing zone, ay pinasara na rin po muna ang lahat ng fish port dito. So doon pa lamang po, ang laking epekto na po yan sa mga kabuhayan ng ating mga kababayan. Kaya at, uh, talagang kailangan pong uh, uh, pagtulong-tulungan para sila po ay hindi naman po magutom at ang kanilang mga pamilya.
Pagamat napakalayo po no ng Tanza o Noveleta doon sa Limay, sa Bataan area niyo. Kaya lang dahil nga yan eh, depende kung saan papunta ang alon at uh, kahit na nagsagawa ho ng mga containment na isinasagawa ang Philippine Coast Guard, ay makakarating at makakarating ho yung ano tawag niya ng langis galing doon sa mga nasirang barko.
Opo eh. Langis. Actually, actually ang, ang nauna na nga po, nauna po makarating dito yung mga basura at mga water lilies na galing doon na punong-puno ng langis.
Mm. Na may, na may, may oil na.
Opo, nauna na yung mga basura.
Nako.
Kaya in-anticipate namin na anytime po, siguro ilang araw o maaaring ilang linggo, eh talagang kasunod na po yung bulto ng langis na manggagaling dyan kung hindi po maagapan ito.
Oo. Oo. May, Mayor Dino, eh, dyan, siyempre naka, nakapokus ho kayo doon sa tinatawag na pag-ayuda sa mga naapektuhan yung mga, mga, mga kababayang mangingisda. Ano, paano ho naman ang ginagawang pagharang, ano, ano, anong uh, intervention ang ginagawa ho naman ng pamahalaan o ng, uh, ng panlalawigan uh, ng Cavite po?
Uh, actually, uh, araw-araw pa nga po, naka, uh, nakabantay pa rin po yung ating bantay dagat at yung uh, Philippine Coast Guard sa atin.
Oh.
Naka, naka-assist din po yung Philippine Navy dito dahil may base po sila malapit sa Cavite.
Oh, yung fleet, yung ating fleet, Philippine fleet.
Oo.
Mm.
So, uh, tutulong-tulong po tayo para itong mga ano, uh, nakabantay sila talaga para yung sinatawag nilang uh, uh, boom, no, na ilalagay para maiwasan na talaga ang pagbilis ng pagkalat.
Yun.
At uh, bukas nga po ay darating mismo si Secretary uh, Secretary uh, Francis, Francisco Kiko Laurel, Laurel para dumalaw po rito sa aming uh, fishport, no.
Pap Ay, oh.
Nagsasabi na po na darating mismo si Secretary ng Department of Agriculture para silipin po itong kalagayan ng mga kababayan natin.
Doon sa ano, doon sa maliban sa ayuda ay hindi man po uh, sapat ba ho yung ano o uh, kinakailangan meron mo ng pansamantalang pagkakitaan itong ating mga naapektuhang mga mangingisda, Mayor?
Oo nga po, at uh, gusto nga na po, gusto nga po namin na kung po pwede po na mai-hire po natin sila na, uh, di ba may mga programa naman po ang DOLE na binibigay na i-hire natin sila parang uh, uh, temporarily, kung two weeks, i-hire natin sila gumawa ng ibang trabaho, kung uh, labor man muna sila sa construction o yung matadaling mga trabaho na magagampanan ho nila at sila susweldohan mismo ng gobyerno, no?
Hmm. Hmm.
So yan po nilalakad po natin.
Ulitin, linawin lang natin, Mayor, ito ay two thousand fishermen, hindi pa kasama yung miyembro ng pamilya nila.
Ay, wala po. Ano lang po yan.
Oh, eh di, the average, so ano po ba ang isang miyem-, isang mangingisda, ilan ng miyembro ng pamilya niya?
Nako, kung sabihin na ho natin apat, o di kulang-kulang sampung libo pong tao ito ang uh, medyo mamumroblema dito.
Apat. Oo, oh, malaki-laki nga. Oho, oo. O, eh, paano yan? Kaya niyo bang suportahan yan, Mayor? Ha? For, for the meantime na pa, <laughs> eh, ganyan, eh, kinakailangan nga umaksyon eh.
<laughs> Ah, sa kwenta, sa kwenta ho namin, kakayanin, kakayanin pa ho natin hanggang sabi ko nga four weeks. So, naka-budget na ho kami na hanggang four weeks, every week, eh, kaya namin magbigay ng, uh, ng ayuda sa kanila.
Oo. Ayun.
Pero after that, nako, talagang malaking problema na ho.
Ayun, no? Sana naman ay, ayun, baka po, eh, kung sinasabi niyong pupunta doon si Secretary Tiu Laurel diyan sa inyong la bayan bukas, baka may bigay namang uh, trabaho kahit papaano o gawain.
Uh, bukas po, bukas ng umaga.
Kaya lang, eh, anong, anong gagawin eh?
Yun po, yung nga po inaasahan namin.
Wala na. May mga pukirin pa ba ho dyan sa <laughs> katabi ng lugar na yun?
Wala na po, wala na po. Ah, siguro ang pwede po rito yung ano nga, yung kasi nga magtatag-ulan po, pwede po yung mga drainage cleaning, canal cleaning, ganyan.
Ayun. Mm-hmm.
Mga ganyan po, napapatrabaho natin sa kanila.
Ah, ito yung mga ano lang, mga parang ano lang, mga contract, mga contractual o ano lang, hire and mga pansamantalang trabaho, no ha?
Ay, contractual, oo. Baka kaya naman po. Yes, baka kahit, kahit, kahit two weeks ho, kahit two weeks na swelduhin sila ng, ng minimum wage per day, malaking bagay na.
Oh, yun. Eh, di ba malapit din ho kayo sa mga E P S A, E P S A na ganyan, pwede ba ho kaya yan? <laughs> Wala lang, wala lang, natanong lang ha.
Opo, opo, malapit din po kami doon. Pero hindi kasi baka medyo skilled po ang kailangan doon eh.
Ah, oo nga naman, oo.
Hindi kagaya nito mga linis, mga linis kanal, mga declogging, baka po pwede ho.
Oo, yun, oo. Oo.
Ang re-request ho natin, kahit na two weeks ho na trabaho, swelduhan siya ng minimum wage, eh malaking bagay na po yun.
Kaya lang eh, oo, eh, oo. Eh yan eh, Noveleta lang, eh, Cavite City, Rosario, Tanza, ah, iba pa, pataas, nako, <laughs> yan ang mga, oh, Kawit, ah, yung Bacoor, <laughs> nako, ang dami rin ano, Mayor, ano ha?
Opo. Opo, kasama po yan. Ang dami po.
Madami-dami.
<laughs> Opo.
First time mo ba ito nangyari sa Cavite?
Opo, first time po itong oil spill na ito na ganito po kagrabe ang uh, epekto sa atin.
Eh ano, ah, nabigla ba kayo, nakapaganda o ito'y may mga, sabi nga, may mga drill-drill tayong ginagawa. Ito ba ay kagad na nakatugon tayo o something na nakagulat?
Actually, nag, uh, nag, nag, nag-aantayan pa rin po, no? Kasi nung una, eh, sinasabi po ng Philippine Coast Guard na sila muna ang uh, mag- mag-identify kung talagang uh, ano ang sitwasyon.
Oh.
Pero sa huli, sinabi nila na yung test daw na, na inaantay nating resulta, eh, will take pa rin daw two weeks.
Nako, eh, si paano naman yun eh?
Kaya sinabi namin eh, hindi namin maaantay yan. Kailangan namin umaksyon na.
Oo.
Eh kung two weeks pa, baka nalason na yung mga kababayan natin.
Oo. At saka, eh, at saka sisisihin, hindi Coast Guard.
Oo.
Ah, at yung punong bayan na sisisihin.
Oo, eh pag may nakabili ng mga isda na yan, contaminated po yan.
Nako, delikado nga ano ha.
Kawawa naman yung mga kababayan natin ho na malalason.
Ay paano yun? Talagang yung bantay dagat nyo, tinitignan yung mga isdang galing dyan, wala na, kumpiskado na.
Opo, opo, wala na, wala na po, hindi po talaga namin pinapayagan. Sarado po ang fishport namin at yung mga ano po, mga sa palengke po, bawal na rin po.
Oo. Eh di, paano yung mga tinapang nang gagaling ng Rosario tsaka sa Noveleta, wala na.
Wala po muna. Opo.
Naku po, eh, wala na kami mabibiling tinapa dyan galing ng <laughs> oh.
<laughs> Baka sana ho next month po pwede na.
Eh, paano yung mga tahong at uh, talaba? Wala na rin. Muna.
Wala ho muna. Bawal din po yan.
Naku po. Ay Mayor, salamat po ng marami ha.
Ano po?
At kahit po paano tinanggap niyo ang aming tawag ha.
Salamat po.
Sa maikling oras eh, sinagot niyo ang aming mga tanong.
Opo, opo.
Sa ulitin po,
Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyo lahat.
si Mayor Dino Chua ng Noveleta, Noveleta, Cavite.